Hmm, hapon na naman mga kajunini. Tapos na naman yung isang araw na gawain natin dito sa farm. So ayan na. So kahapon umulan, oh, napakaganda ng ano ng mga tanim natin. Ayan. Ayan. Oo. Napakalinis na ng farm. Oh. Ayan. Hmm. Yan na, malalaki na yung mga sitaw natin mga, mga kajunini. Kanina naggamas na ako dito. Ayan, itong isang linya na yan. At baka bukas eh ito na naman. So kailangan na natin ng ano diyan, ng similya uli ng pipino. So wala pa naman tayong pambili ng similya. So baka hindi ko pa mataniman, pero gagawa natin ng paraan yan mga kajunini. At ito naman, yung tanim ko dito na pipino, four days na ito kajunini. So ngayon, ayan na, tumubo na. Oh. Ayan na oh, kitang kita na yung pagtubo nila. Oh. Hanggang doon. Ayan. So ganyan lang kabilis talaga tumubo ang pipino mga kajunini. At nagawan ko na rin ng akyatan nila. O, ayan na oh. Kita nyo naman yung mga puti-puti na yan oh. Ayan. So yan, yan lagi yung araw-araw na ginagawa ni Junini talaga. Oh, walang kasawa-sawang pagtatanim. Ayan. Oh, ito naman yung mga sitawan natin. Ito yung may bunga na. Tapos dito naman, tumubo rin yung sitaw natin doon. Malalaki na rin sila. Marami nang tumubo. At ayan na yung mga ampalaya natin, oh. Mga ilang puno lang yan. Ayan na. Ganyan na rin kalalaki yung mga sitaw natin. Ayan, oh. Yung iba hindi pa naglalabasan. Pero lalabas din yan mga kajunini. So ayan. Napakahirap po ng maging isang farmer sa totoo lang, pero masaya po ang maging isang farmer sa mga kajunini. Dahil unang-una dito, wala kang amo. Ikaw ang masusunod sa lahat ng gusto mo dito. Pero hindi naman masyadong kalaki ang kinikita. Pero at least kahit papano, makakalibre na tayo ng pang-ulam natin, ganun. At ang pagiging isang farmer po ay matrabaho talaga. Dahil araw-araw mo po itong ano, kumbaga araw-araw mo itong papasyalan, mo-monitor mo, titignan mo kung kumusta na sila, kung ano bang mga problema nila, ganyan. Yan. Oh. So ito naman yung chicken batch ko na sitawan, malalaki na rin hanggang dyan ko na, oh, dibdib na. So asahan nyo, mabilis lang talaga yan lumaki. Yan. Hmm, dito nasira pala ito, hindi ko pa naayos. Ayusin ko pa to. Yan. Eh, Kung tutuusin talagang ano tong pagpa-farm na to, hindi ko ito linya mga kajunini. Kung nagkataon lang sana na nakabalik ako agad ng Manila, nung umuwi ako dito galing sa Manila, iba ka hanggang ngayon eh nasa bus pa rin ako. Dahil ang trabaho ko talaga ay konduktor ako. Pero yun nga, dahil nandito na tayo sa Mindanao at may konti pa naman tayong lupa dito na matatamnan, eh pinag-aralan ko na maging isang farmer mga kajunini. Ayan. Ayan na naman si Krikya oh. Eh siyempre hindi pa man tayo masyadong biyasa sa pagpa-farm, pero inabot naman ako ng isang taon din sa pagpa-farm. Eh malalaman natin yung mga ano, kung paano bang dumiskarte sa pagtatanim, ganyan. Iba kasi yung actual kontra yung nag-aaral ka. Sa actual, malalaman mo lahat dito yung ano, kung bakit nangungulot yung tanim natin, ganyan. Eh, alam na alam na agad natin. Alam natin kung anong parte ng lupa yung mahina yung tanim, ganun. Yun. Ito na yung sitaw ko kajunini oh. Ang haba ng bunga oh. Ayan oh. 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 Pag ito sana, kung natabunan ko pa ng magandang-ganda yung lupa na yan, baka hindi lang ganyan kahaba kajunini. Lalo na pag organic talaga ang gagamitin natin. Nako, napakahaba talaga. Oh, ayan oh. Tingnan nyo naman oh, malapit isang hindi pa. Oh. Ayan. Yan yung ganda ng bunga ng sitaw natin. Hmm. Kaya lagi kong ang pinapakita itong mga tanim ko na to. Dahil siyempre baka naman meron tayong mga viewers dyan na mahilig din magtanim. Eh, pwede niyang i-share sa atin yung mga nalalaman niya. At siyempre, i-share ko rin yung nalalaman ko. O, di ba? Ganun lang, kumbaga tulungan lang tayo kung anong maganda. Ayan. Para magkaroon tayo ng ano, kanya-kanyang idea or opinion na ganito ang gawin mo, ganito, ganyan. O, di ba? Hmm. Ayan. So tulad ng sabi nila, pag nagtanim ka daw ng ampalaya at tinabihan mo ng pipino mga kajunini, mapait daw yung bunga ng pipino. So, susubukan ko. Ayan. Sinubukan ko kasi yung ibang ampalaya ko dito hindi naman tumubo. So dito, tinaniman ko ng pipino. Mga pagitan niyan, ayan oh, tumubo na yung pipino, ayan. Ang katabi niya ampalaya. So try natin kung totoo ngang mapait mga kajunini. Ayan. So maraming salamat sa mga nanonood sa ating munting ano, yung pagpa-farming natin. Eh, Support na lang po. Ayan. At pagka nagustuhan mo, ay napabilib kita konti dito sa farming natin, ay pwede mong i-share para yung ibang mga nanonood ay meron silang makitang idea. Hindi po ba? Yan.